Isang babae na taga Cavite na kakambal na umano ang kamalasan sa buhay. Biglang naging matagumpay dahil ang kanyang naging lucky charm ay ang kanyang pagtulong sa iba. Kilalanin natin si Pauline, ang Malas Girl No More.
Sa dami ng kamalasan, pagkadapa at pagsubok na aking pinagdaanan, laban lang ng laban. Dahil pag sinabi ni Lord na ikaw naman, hindi na to mapipigilan. Just claim it and take good care of it.
Asin, tawas, insenso, mga prutas na bilog, pati agua bendita at mga lucky charms. Jam-packed yan sa lamesa ni Pauline Giselle de Parin ng Cavite City. Paano ba naman? Na-trauma na si Pauline sa kaliwat kanang kamalasang dumating noon sa kanyang buhay. Pero not anymore dahil big time swerte na siya ngayon. Sariwa pa sa alaala ni Pauline ang mga hugot moments niya noon. First stage ng kamalasan ni Pauline, ang maudlot ang pinapangarap niyang career, ang makilala bilang isang magaling na singer. Bawat singing contest na sinalihan niya, wala pa rin hanggang maswertehan siyang makapasok sa isang banda.
Kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroon.
Pero ang masaklap, hindi pa man nagkakapangalan, abay malas na na-disband ang kanyang grupo at nagkanya-kanya. Kasabay ng kanyang biglang pagbubuntis ay malas namang inabandona siya ng kanyang boyfriend. Ito ang unang back-to-back dagok kay Malas Girl. Pero dahil palaban, sa tulong ng kanyang B F F na si Jeff, muling sumubok si Poleng na bumangon.
Ito, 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 ito. Halika na. Ang ganda, ang ganda. Ito, ito.
Sa puhunang ibinigay ni Jeff, nagsimula ulit si Poleng. Nagtinda sila ng mga damit galing Divisoria. Pero talagang mailap-ila ang swerte sa kanya.
Okay lang yan. Yayaman naman tayo dito eh. Alam mo naman, ang mga bagay-bagay, pinaghihirapan.
Dahil sa kasagsagan ng maganda nilang kita, isang masamang balita na naman ang dumating sa kanya.
Hello? Ah, hindi!
Namatay ang kanyang kaibigan. Malas ulit na nasimot ang kanyang pinaghirapan. Nag-back to zero na naman si Poleng ng Cavite. Hinusgahan, nilait at pinagtawanan. Yan ang sumunod na yugto na kanyang pinagdaanan.
Dahil nasaid ang naipon at wala ng puhunan si Poleng, sa mga ending cards niya iniasa ang pantusto sa anak at pamilya. Nagpapataya si Poleng sa kanyang mga kapitbahay ng ending. Swerte naman, malaki ang nakukubra niya gamit lang ang papel at ballpen. Pero sa ikatlong pagkakataon, naudlot ang kanyang pagbangon dahil napagbintangan siya na pasimuno ng iligal na sugal sa kanilang lugar. Dinampot si Poleng.
Gusto ko lang naman kumita ng pera nun eh. Pero sirang-sira na ako sa mga tao. Wala akong mukhang maiharap.
Sa sobrang kahihiyan, nagdesisyon si Poleng mangibang bansa. Doon ay muli siyang nagsimula. Kumayod at nag-ipon. At nang maramdaman na niya ang swerte, muli siyang bumalik ng bansa.
Hindi naman po illegal yan.
Pero ayun, hindi pa pala natatanggal ang sumpa. Sa kasamaang palad, malas na naman na nahuli siya sa immigration at nakumpiska lahat ng kanyang mga bagahe na puno ng paninda.
Nasimot lahat yung bagahe ko nun. Walang natira, as in limas, nga nga talaga.
Napagod na si Poleng noon. Kaya nang may nabalitaan siyang investment na malaki agad ang kikitain, agad niya itong sinunggaban. Ibigay lahat ang natitira niyang perang naipon. Pero dahil unli yata ang malas sa buhay ni Poleng, hindi pa man natitikman ang ipinangako sa kanyang kaginhawahan, pumutok ang balitang kawatan ng kanyang napag-imbesan. Natangay lahat ang kanyang pinaghirapan.
Isama niyo ako sa dasal niyo. Sana malampasan na ni Sis Poleng yung ganyan. Malaking tulong na po yun. Hindi ako humingi ng kahit na ano. Sincere na dasal niyo lang.
Sa puntong ito, naisip ni Poleng na huwag nang mag-shortcut sa pag-asenso. Gumawa siya ng paraan para magkapuhunan at gamit ang kanyang convincing power sa pagtitinda, sinimulan ni Poleng ang online business ng sarili niyang produkto. At swerte naman, kinagat ng masa ang kanyang online selling.
Sa buhay, dapat hindi nagmamadali. Madapa ka man, subukin ka, malasin ka. Okay lang yon. Just enjoy the journey and charge it to experience. Sabi nga nila, experience is the best teacher.
Gamit ang kanyang mga natutunan at kamalasang naranasan, Naging gabay ito ni Poleng para maging matalino sa mga desisyon sa buhay. Dito na rin niya napagtanto na kasabay ng mga kamalasan niya noon, nandoon na pala ang kanyang mga tunay na lucky charm. Ang kanyang anak, ang pamilya, at ang lalaking magmamahal sa kanya ng totoo at panghabang buhay, si Hil.
Talagang ang maswerte sa amin dalawa is siya, dahil ako ang nakapili niya. Ang natutunan ko talaga sa kwento ng buhay ni Pauline is yung wag na wag ka talagang susuko sa hamon ng buhay.
Ang dating pangarap noon, nakuha na niya ngayon. Mayroon na siyang sariling negosyo. Pero higit sa swerteng kanya ngayong tinatamasa, ang makatulong at maging inspirasyon sa iba ang misyon ni Poleng.
Malaking tulong ni Mama Pauling dahil lagi niya ako minomotivate para lalo kong pagbutihan at tuparin lahat ng mga pangarap ko.
Gusto kong ako naman yung maging swerte para sa mga taong kasama kong minalas. Kung nagawa ko ngang bumangon, kayang-kaya rin nilang bumangon.
Naku, pagdating sa pampaswerte, marami rin ako mga lucky charms na ganyan, magkabilang kamay pa. O, hindi ba? Very good ka dyan, girl. Pero alam mo ba kung ano talaga ang tunay na swerte na hindi nanggagaling sa anumang sinusuot mo? Ang pinakaimportante, yung swerte nanggagaling mismo sa ating mga sarili. Tulad na lang ni Poleng ng Cavite. Kami rin po sa Rated Korina ay patuloy na siniswerte dahil sa inyong patuloy na pagtangkilik sa aming programa tuwing weekend. Kaya naman hindi rin kami magsasawang maghatid sa inyo ng saya, tulong at pag-asa sa ating mga kababayan dahil ang misyon po namin sa Rated Korina ay ang magbigay ng ngiti at magserbisyo publiko sa inyong lahat. Sa tulong ng ating mga loving partners and sponsors, tuloy-tuloy po ang ating nationwide Tsinelas campaign. Kahit may pandemya, hindi po tayo papaawat mag-reach out at magmalasakit. Sa ating pamimigay, syempre, ay may social distancing pa rin. Pinagsuot ng face mask ang lahat ng mga bata at mga nanay. May Stay Safe Face Shield na nabibili sa Mercury Drug na pinakamahusay na face shield sa merkado ngayon. Pagkain, inumin, healthy kits, groceries at pa-vitamins mula kay Poleng. Basta tulong-tulong at may malasakit sa isa't isa. Darating ang araw, wala ng mga bata sa Luzon, Visayas at Mindanao ang nakapaa.